Exact statistics now, but I read certain data. It's not the safest city. It has the among highest I would not know.
So what is the safest city as far as you know?
It was among, it registered as among those with highest data on killings or murders. So how can it be a safe city?
Mr. President, Mr. Chairman, with the permission of Senator Jinggoy.
Well,
I think the former president wants to answer the accusations of the statements of the former senator.
Mr. President, yes, you're recognized.
Maraming namatay, sir. Marami talaga. Thousands, I would say, from yung naging mayor ako.
Panilo nila.
Marami. Eh, ito yan sila. Dito yan sila lahat. And they would tell you, ano niya, si Danao, si Koy, si Gamboa. Ito si Senator Bato. Road. Kasi ang unang nag-bloom sa Mindanao, taga roon ka man, sir, ang Davao. Kaya saan yung progressive at saan yung pera negosyo, nandoon rin yung mga kriminal kasi ang negosyante pati ang kriminal, magkasama yan. Kung saan yung pera, mga negosyante, nandoon yung mga kriminal. Kaya ganon. Kapag kabubo ka na mayor at hindi mo takot kang makulong, eh ako, di makulong, di basta makulong. I can make the confession now if you want.
Taga mo tanan.
Mr. Chair. Sila. Alam mo, sir, ganito ha. Mabuti na lang nandito if you give me time. Ang pulis, sir, kawawa. Hindi mo alam, pag na, ito, nandito itong mga, pag ang pulis na pailan ng kaso, sir, suspended yan. Wala ng pagkain yan sa the day that the suspension is issued, that day ang pulis wala ng pagkain, ang mga pamilya nila wala ng pera, ang mga bata wala ng pamasahe, hinto lahat. Paralyzed ang pamilya ng pulis.
Correct.
Hindi ninyo alam yan. Kaya may kaibigan kayo ng pulis, tanungin ninyo. Yan ang buhay ng pulis.
Correct.
Kaya protektado ko yan sila.
Na, alam.
Pagka in the fulfillment of duty, sabi ko sa kanila, magpakamatay ako sa inyo. Pero pag nag-abuso kayo, nagpatay kayo ng tao, nag-hold up kayo, nag-kidnap kayo, putang ina, ako mismo ang papatay sa inyo.
Ang lutong lol.
Kayong magpahuli.
Mr. President, okay,
Pero after I presented him, inalis na po ako as Senate chairperson. Now, ano yung tungkol sa safest city?
Ma'am, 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 excuse me.
What exactly is the standard?
Can I stop you there? Wag na natin, let's not debate on the safest city. I mean, focus po tayo, no? A Philippine war on illegal drugs.
Animal makadilima ay.
So, anyway, opinion na po yun. There's no right and wrong opinion. Yes,
Dilima po, President.
Salamat kaayo, Mr. Chair.
Otro po ka.
Huwag natin kalimutan.
Murag kawatan no?
May bombshell na inamin ang dating presidente.
Eh, PhilHealth yan, PhilHealth ni Chika.
Sinimulan niyang i-implicate, ilaglag yung mga dating, ilan sa mga dating PNP officials natin na involved daw sa Davao Death Squad noon. Pero sila mismo, sinabi nila na may death squad sila. Siya. Bagamat hindi daw pulis, may death squad siya. Yun yung iniimbestigahan nga natin dito, Mr. Chair. Yung war on drugs, yung extrajudicial killings na nangyari nung war on drugs, sinimulang modelo sa Davao noon.
Death squad lagi kay inyo ra bang media mo ikauna-una ng death squad.
Tapos, iniimbestiga natin kung yun ang ginamit template o modelo para
Lami ra mo tagaan og isa ka malutong na sagpa.